Ikaw, anong, anong, ano mo? Marami kami nakikita ng mga kumakain nito, mga vlogger. Uh, super curious kami ni Mother kung ano bang lasa niyan. Kaya gusto naming subukan. Yan po pala yung bunga ng kapok o yung bulak kung tawagin dito sa amin. Yan na. Tingnan natin kung ano bang lasa niyan. <laughs> Di pa ako nakasubok niyan. Uh, kumain. Ako naman maabutin ko, tatalunin ko. Ito siya. Oh. Kapag hinog na hinog na, nagiging siyang kulay brown o maitim. And then yun yung nagiging parang ganun, oh. Hinog na yun, oh. Bulak. Yan. Kapok ang tawag niyan dito sa amin. Ito na po yung mga nakuha namin na bunga ng kapok. Meron po kaming kinuha malalaki at meron po mga maliliit. Ito malalambot pa, lago pa. Ito medyo matigas-tigas na. Ngayon po babalatan po natin yan. Binalatan po nila yun eh. Then mamaya po explain ko po sa inyo kung ano po yung totoong lasa niya. Kung makakain po ba talaga to o hindi. Ito na po yung mga nabalatan ko. Ito sigurong magulang na, parang hindi na to kasi mukhang matigas na. Ito lang siguro mga lago pa. And then dalawa po yung sausawan ko. Asin na may asukal na may sili at ito pong dinailan o balaw. So ito na po, titikman na po namin kung ano ba talagang lasa nito or kung pwede ba talaga itong makain. <laughs> Parehas kami ni Mama, ngayon lang makakakain ng, uh, makakatikim ng ganito. Pati yung mga tao dito sa likuran namin, ngayon lang din ito masusubukan kung totoo ba talaga nakakain to. Duldul pala ibang tawag nito o kapok. Ito ako sa may asin na may asukal na may sili. Malutong na mapakla na sinasabi ng utak ko na wag mong lumurin, parang <laughs> hindi ko kayang lumudin. Ikaw, anong, anong, ano mo? <laughs> Kiwig-kiwig si mama. <laughs> Kiwig-kiwig si mama. Parang sinasabi ng utak ko na wag mong lumudin o wag mong... Pero yung lasa niya, ah, don't get me wrong ha, yung lasa niya okay naman yung lasa niya. Pero para lang siyang, basta yung nag, dinidikta ng utak ko na wag wag lumurin, hindi, hindi ko kayang <clears throat> lumurin. Si Kuya Bon, kung ano ba talagang lasa niyan.
Pakla.
Napakla. Ah, bitter ano, bitter. Pero hindi naman sobrang sama ng lasa niya talagang yung totaling sobrang sama ng lasa.
Kung sanay siyang kum kung sanay kang kumain ng ano.
Ah, kung nakasanayan talagang kumain yan, pwede. Pero parang nagsasabi talaga yung utak ko na, wag mong lumurin. <laughs>
Pero masarap baga. Hinumod mo.
Namis namis siya.
Hmm. So para sa amin, uh, hindi siya hindi siya talagang totally nakakain kasi hindi kami sanay kumain ng ganyan. Siguro sa ibang lugar, sanay silang kumain ng ganyan, pwedeng kainin. So yun ang ano namin, yun ang honest review namin sa bunga ng kapok o itong duldul.
Ay.
Parang ang hirap lumurin. <laughs>